So hi guys, super bad trip ko pala for today's video kasi nga naiwan ko yung susi ko, hindi ako makapasok sa aming flat. So lahat ng text, tinext ko na, nag-doorbell na ako, grabe na yung doorbell ko, pang ano na talaga, pang C I D na talaga yung doorbell ko, walang bumubukas, yun pala, walang tao sa loob. Kasi konti lang kami dyan sa loob guys, no. Apat na room lang kami dyan at may pasok yun lahat. So yan guys, no, hintay na hintay ko sa labas, tapos nagala, ano pa si mga insan, nandyan pa sa gilid-gilid, ang daming mga insan, mga mekos-mekos na Indian char. Ang dami-dami nila, nakatingin lang sila sa akin yan sa labas. Sabi ko, nako, pasilip-silip pa ako yan. Sabi ko, saan ng tao dito? Naiwan ko talaga yung susi ko. Check ko na talaga yung aking bag, hindi ko makita-kita yung susi ko. So yan, naghihintay ako sa may stairs guys, tas hindi pa rin darating yung kasama ko. Sabi ko, umuwi ka na. Sabi niya, may trabaho pa ng tao, pinapauwi mo. So yan, sabi ko, hala, parang may magbubukas ang pinto. Eh, wala pang pala. So nag-text na lang ako sa group namin kung sino ang maawa sa akin, i-open na lang ng pinto or sino bang uuwi dyan na ano, na madali lang, madaling dumating ganyan. So sabi niyo, may dumating, fast forward. At dumating yung kapitbahay namin na lalaki at pinapasok ako. Yun, nakapasok na kami at saka yung kasama ko, hindi naman nila, hindi naman niya gilock yung pinto namin dito sa loob. So yan, kainan na. May dala pa siyang fish. Grabe, ang daming fish. Tapos sunog pa itong isang fish. Yung isda, sunog-sunog pa. Ganyan, sabi ko, may binibenta pa pala ng ganyan na sunog. Grabe yung sunog nung isa. Tapos yan, oh, nagluto rin siya ng ginataang tilapia. Tingnan niyo naman, tilapia. Nung isang araw pa yan. Tapos yung isda na sunog nandyan. Hmm. Sabi ko, may nagbibenta pala ng sunog na isda dito. Hindi mo lang nilagyan ng mga seasoning, ganun. So, that's all for today. Kain po tayo. Yun po yung kwento ko for today is, grabe, naghintay ko ng almost one hour sa labas. Hinihintay ko yung kapitbahay namin na dumating. Kasi sabi niya, darating din daw siya, ganun. Na madali lang daw siya, ganyan. So, dumating naman siya sa awa ng Diyos. So, yun guys. Thank you po. Share ko lang. Mwah!